Ang ating six-footer nandito. Bro! Ayan. Shout out, bro. Yun. Good morning, good morning. Ayun, si Dong Alasan. Yun, ang mga mga magiting si Melchor Eliorin. Akala ko eh. Mali talaga yung akala. Kaya marami mga gwardiya ngayon na laging nagdadasal. Amen.
Huli na pala.
Oh.
Huli na sabay.
<laughs> Oh. Pero lumang tugtugin na yan. Lumang tugtugin na yan. Manager ko. Oh, si Arnel, oh. Oh, Arnel. Good morning, mga ka-SundayClub. Andito si Commissioner.
Okay, good morning everyone. Good morning mga ka-SundayClub.
Ah, bro. Pang ano tayo? Pang pangalawa. Oh, yun.
Hindi, pangatlo ko.
Ah, pangatlo ka. Ah, sobrang aga.
Pang, pang trenta ako eh.
Biro mo, maaga ako. Madilim pa. Nandito na pala sila. Sa sunod, dito natin matulog.
five fourteen, nagtingin ako sa G C, five fourteen, marami na daw eh.
Oh, marami na. Basta ano mo na yung oras natin.
Good morning, Sunday Club.
Good morning, good morning.
Ay, nandito na yung mga taga Sunday Club natin, oh. Ang dami na, oh. Kaya pumunta na kayo dito at madami na sila. Siguro mga pang tatlong game na to. Nandito, di ba?
Oo.
Oo, sana suportahan pa nyo para lalong umunlad ang ating uh, samahan na Sunday Club. Okay, good morning. Umpisa na.
Good morning.
Good morning. Good morning.
Grabe, aktibo talaga, founder.
Oo, aktibo, aktibo.
Biro mo.
Alas kwatro pa lang, mayroon ng tao dito eh.
Oh, lalo na, lalo na ikaw.
Uh, hanggang ngayon. Okay, ako maaga.
Oh, ikaw si founder, maaga.
Talaga maaga kasi uh, pagka natanghalian ka dito, wala na. Walang mga pangatlong game ka na.
Oo. Oh, kasi
So, ngayon, dapat laging mga, ang mga nandito ay maaga para makaumpisa ng first game.
oh, yun, oh.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ayun, yung napakinggan, si founder, presidente ng Sunday Club. Ayun, oh. Ayun, yung iba nandun. Ayun, alas kwatro pa lang ng madaling araw, nandito na.
Morning, good morning guys.
Oh, dito si
Kape muna tayo guys bago maglaro.
yan, ito si P R O G B Open. Alas kwatro pa lang, nandito na.
Good morning sa lahat.
Ayun, nag-umpisa na ang first game. Ay, ito na, oh, dami namin, marami namin. Oh, si Secretary.
Pangatlo.
Andiyan na, andiyan na.
Ito. Ikaw, bro. Sige, ano mo lang gusto nito? Pwede ipalit.
Andiyan na si Rowan, andiyan na. Andiyan na bro, andiyan na bro. Andiyan na si Rowan. Vargas. Nandito na si Rowan. Ay, ito ang pang sampu first game. Ito kasi dito sa logbook yan, naka-logbook yung ano, mga player. Kung sinong mauna, yun ang unang maglaro.
Second game yan si Baya, second game. Ito nga nagkasunuran sila eh.
Alas kwatro pa lang, madilim. Nag, ano na sila, nandito na. Ay, ito na, mag-start na. Mag-start na yung uh, first game.
Panalo! Panalo, ayan na.
Ay, ito na, ito na, ito na, ito na. Okay, yun, yun, yun. Oh, Founder Lago, may hawak ng bola. Pinasa kay Robert Camposano. Oh, nakuha ni Villamor. Baras, Vargas. Pinasa kay Vargas. Dunisa, pinasa kay uh, Dong Panyimugan. Tumira si Dong Panyimugan. Score si Dong Panyimugan. Founder, si Founder Lago ngayon. Tumira! Score! Founder Lago, score! O ayan, mabilis binaba ang bola. Dong Panyimugan. Dong Panyimugan. Pinasa kay Vargas. Si Vargas ngayon nag-dribble. Pinasa kay Donisa. Wala. Rebound Robilios. Pinasa kay Founder Bot Lago. Ay, may foul pala. Foul, foul, foul. Sila na bola. Si Vargas. Labas kay Vargas. Inbound. Pasa kay Manichungko. Si Manichungko ngayon may dala ng bola. Naghanap ang papasahan si Manichungko. Binalik kay Vargas. Si Vargas na nag-dribble. Si Vargas. Pinasa kay Dong Panyimugan. Dong Panyimugan tumira. Wala. Oh, nakuha ni Vargas. Rebound. Sumiyot si Vargas. Wala pa rin. Up.
Oh, gitna, gitna. Gitna. Miss, miss, miss. Para wala na daga, wala na istorya. Miss na, miss. Oh, yun. Si Asik Solano, nag-inbound. Oh, pinasa kay Founder Lago. Si Founder Lago ngayon, naghahanap ng pasahan. Pinali kay M J Solano. M J Solano, pinasa kay Romel Campuzano. Naagaw ni Dong Panimugan. Pinasa kay Donisa. Si Donisa nagabang na. Donisa, Francis Donisa, score! Ayun, si Treasurer uh, Francis Donisa, naka-score. Founder Lago, nag-dribble si Founder Lago. Nag-dribble, nag-dribble, nag-dribble. Pinasa kay Vargas. Paul, Paul, Paul Villamor. Si Joy Villamor. Si Mister Clean. Mister Clean, Paul. Pinasa kay uh, Campuzano, Founder, Founder Lago. Eh, M J Solano. Pinasa kay M J Solano, naghanap ng pasan. Op, naagaw nga tuluyan. Pinasa kay Dong Panimugan, Dong Panimugan, Francis Donisa na naman. Score si Francis Donisa. M J Solano. Si M J Solano ngayon, M J Solano. Siya na may dala ng bola. Pinasa kay Campuzano. Op! Pinasa kay Dong Founder. Si Founder Lago. Founder Lago. Wala! Oh, nakuha ni paring Romel. Romel Campuzano. Dumiretso! Pinasa. Manuel, Manuel, Manuel Chongko. Nagabang na si Dong Panimugan. Dong Panimugan, score. Si Founder Lago. Siya may dala ng bola ngayon. Nasa gitna. Naghanap mga mapapasahan. Pinasa kay... Naku, naagaw ni Dong Panimugan. Dong Panimugan, dumiretso Dong Panimugan. Score, Dong Panimugan. Dong Panimugan. Manny Chongko. Talagang aktibo, nandoon na, nakababa na. Walang bumabang mga kalaban. Kaya libreng-libre. Obilios! Si Obilios, wala, lumampas. Nakuha M J Solano. M J Solano tumira. Wala pa rin. Na-rebound, rebound si Manny Chongko. Ah, nakuha ni Campuzano. Romel Campuzano, Obilios. Si Obilios ngayon, wala. Nakuha ni Vargas. Vargas, tumiritso. Nagmamadali si Vargas. Pinasa kay Dong Panimugan. Dong Panimugan, wala. Rebound si M J Solano. M J Solano, siya may ng bola. Pasa kay Campuzano. Romel, paring Romel Campuzano. Paul, Paul. Gotan, pinasa kay M J Solano. Si M J Solano ngayon, pinasa kay Obilios.
Good morning, kamusta na kayo dyan? Ang Sunday Club ng Southville A B Phase one ay napakaganda rito. Maraming mga kasamahan namin na member. Okay, shout out pala sa amin. Congressman Kuya Tom Hernandez.
Kumusta na dyan?
Ang dami ngayon, pare.
Ang dami, ang dami ngayon. Kaya, salamat sa
Mga sixty plus na, mag seventy plus na.
ano, kaibigan at kumpare.
Oo. Yun.
Okay, thank you, thank you.
Yun. Vargas to Manny Chongko. Manny Chongko. Score si Manny Chongko.
Lotto! Nice play! Lotto! Lotto rin. Dribble by Lotto! Pass to Lotto! Lotto to Bilan! Ay, si ano pala yun? Lopez! Lopez!
Ang ano, namasa pa kunyari, oh.
Yan, Lotto! Dribble by Lotto! Lotto! Dribble by Lotto! Lotto! Pass to Roldan! Nice, Lotto! Diretso pare! Lotto! Lotto! Nice, Lotto! Lotto for two! Pasa ni Lotto. Wow, nice, Lotto! Galing! Oh!
Nakuha ni Salarda. Salarda. Terso Salarda ngayon. Pinasa kay Loren. Si Loren ngayon. Si Loren. Pinasa kay Bautista. Salarda, libreng libre si Salarda. Terso Salarda, kabayan. Taga Sierra Bullones, Bohol. Yung mga naglalaro, taga Bohol.
Lotto! Dribble by Lotto! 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 Nice, Lotto! Wow, galing! Pass to Lotto! Lotto ulit! Nice! Sayang, Lotto.
O, ito si Coach, Coach Bonggoro. Depensa, depensa. Ayan, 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 ayan. Depensa. Manny Chongko, siya may dala ng bola ngayon. Manny Chongko. Nag-dribble si Manny Chongko, pinasa kay Dong Panimugan. Tumira si Dong Panimugan. Three points si Dong Panimugan.
Ayun.
Bro, ha, pag ano, may mga tag sa akin.
Tumira, sige mo. Wow! Sige mo. Oh, yun. Kala nyo ha? Oh, si Vargas ngayon may labas ng bola. Vargas. Pinasa kay Dong Panimugan. Dong Panimugan. Nag-dribble. Nag-dribble sa Dong Panimugan. Naghanap ng pasan. Balik kay Manny. Manny Chungko. Si Manny Chungko ngayon. Manny Chungko. Pasa kay Gimo. Tumira. Tumira. Oy, pinasa pala. Woo! Ganda sana oh.
Tinira mo na dapat.
Oo, Manny Chungko. Gimo. Okay. Woohoo. O, dito nagtatapos ang first game. O, Lopez, si Lopez. Yon, nandito si Bro Lopez.
Magandang umaga, bro.
Yon. Kondisyon na kondisyon. Madilim pa lang, nandito na. <laughs>
Manigurado na yun.
Uh, ito ang uh, SundayClub. Talagang mga aktibo ang mga players dito. Uh, ito ay mga bigatin ng SundayClub. Yan, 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 yan. Si T D Sanchez, Rowan Bahalia, uh, si Bro Gerald. Gerald, si Bro Gerald. Ito si ang ating mabigat, si Kuya Arnis Money Matters.
Sunny, sir, Sunny.
Sani, oh, si Bro Sani. Ito mga, ang dami na namin ngayon. Madilim pa lang, nandito na. Sir, oh, ito si Sir uh, Notarte. Shout out. <laughs> Ah, yun. <laughs>
Shout out sa mga tropang basketballista.
Yung mga tropa ng SundayClub.
SundayClub.
Oh, yun. Oh, ang dami namin ngayon. <laughs> Madilim pa lang, nandito na yung iba. Oo. Oo. Ayun.
Dapat yung kinalaban natin.
Yan, si Salas. Oh.
Empleo!
Ayun, si Empleo.
Bilan!
Si Bilan. Wala si Bilan.
Larissa! Wira! Ilan na, Alsa? Muna, para Lagay mo na. Kamasan! P G B! Ranisa! Lopez! Bonggoro! Rowen! Empleo! Wira! Walo na yan? Andiyan na pala si Eric, oh. Ito na. Oh. Isa pa, kulang pa kayo isa. Si Luto. Okay na, sampu na. Siyam pa lang yan.
Sam
Ay, oh.
Sampo na, sampo na.